Nakasakay kami sa eroplano at hinimatay ang piloto namin at hindi kami marunong magpalipad nito.
Panoorin po natin. And I hope this will help us understand better kung ano yung sinasabi ng Diyos of waiting, listening to God means.
Nasa Alaska ako. Nasa Alaska ako. May inaasikasong lawsuit. Nasa may banda kaming Aleutian Islands at naghahanda na kaming bumalik ng Anchorage diretso pa uwi. Meron akong ticket sa bulsa ko para sa eroplano at merong isang pastor. Tapos sabi niya, may alam ako, makakatipid ka. Sabi ko, paano yun? Sagot niya, sakay ako ng maliit na eroplano papunta dito. Ako nagpapalipad noon, isasakay na kita. Hindi mo na gagamitin yung ticket mo. Sa isip ko, naku, pero maraming maraming salamat. Ayos lang, gagamitin ko na itong ticket pabalik. Kami ng kasama kong isa pang abogado. Pero nagpumilit siya, sige na, sumabay ka na. At kahit pa ayaw ng buong pagkatao ko, pumayag din ako. Pumunta na nga kaming airport at nakita ang maliit na eroplano, tinitigan ko. At naisip, okay naman kasi makintab. Inikutan namin. Sumakay sa loob. Nasa kaliwang harapan siya, ako naman sa kanan. Yung kasama kong abogado nasa upuan sa likuran ko. At ini-start na niya. Maayos naman ang pagkaka-start. Paangat na kami sa runway. Sabi ko, mag-pray tayo? Sabi niya, ayos yan, madalas hindi namin ginagawa yan. Pwes ngayon, magdadasal tayo. Sinasabi ko sa inyo, nag-pray ako ng mga 5-8 minuto. Ang <laughs> haba talaga ng dasal ko. Nagpatuloy ang pag-angat namin sa runway. Tuloy lang din ang pagmamaneho niya at dahan-dahang umaangat sa runway ang eroplano. Umaakyat na kami. Ang galing, walang kahit anong problema. Habang paangat kami, mga 3-4 na minuto, may nangyari na hinding-hindi ko makakalimutan. Humarap sa akin yung piloto at sinabing, papunta tayo sa maulap at hindi ko kaya magmaneho sa maulap, nahihimatay ako. Sagot ko, ano nangyayari sa'yo pag maulap? Tandaan niyo maghapon ng maulap ang langit. Pagkaakyat namin, sobrang kapal ng ulap, walang makita. Lumingon siya sa akin at bigla na lang tumirik ang mga mata niya. Hindi na maintindihan ang sinasabi at nahimatay na, nawala ng malay. Hinatak ko siya, inalog-alog. Sabi ko, kailangan gumising ka nang mapatay kita. Ngayon, nasa gitna kami ng ulap, lumilipad ng walang piloto. Yung kaibigan kong nasa likuran nagtanong, patay na tayo, no? Nasabi ko na lang, sa lagay natin ngayon, malamang oo. Sabi niya, anong gagawin natin? Sabi ko, hindi ko alam. Pero may radyo sa harapan namin, inabot ko sa kanya at sinabi ko, simulan niya ng tumawag ng tulong. Nasa backseat siya habang nagraradyo, sabi niya, hello, hello? Wala kaming alam kung paano makipag-usap sa radyo, ang alam lang namin, hello. Tapos may sumagot sa amin, hello, hello? Hindi niyo ba alam ang radio etiquette? Kinuha ko sa kanya yung radyo, sumagot ako, wala kaming alam dito. Nakasakay kami sa eroplano at hinimatay ang piloto namin at hindi kami marunong magpalipad nito. Sabi ng lalaki, kargador ako, paalis kami ng Anchorage, lilipad patungong Tokyo. Sinasabi niyo bang walang magpapalipad ng eroplano ninyo? Sabi ko sa kanya, oo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo gabuti lang pawis ko. Sinabi niya sa amin, una kong gagawin, iikutan ko kayo para hindi kayo mawala.
Kasi kapag nawala kayo sa range ng radyo ko, hindi ko na kayo maaabot. Tatawagan ko ang Anchorage Emergency para sa inyo. Dahil baka ang Anchorage Emergency ang makakatulong sa inyo at mailigtas ang buhay niyo. Pagkatapos ng 5 minuto, natanggap namin ang tawag mula sa Anchorage. Tama ba na hinimatay ang piloto ninyo at wala sa inyo dyan ang marunong magpalipad ng eroplano? Sagot namin, tama yan. Sabi nila, unang gagawin namin ay hanapin kayo. At di ko malilimutan ang sinabi ng lalaki mula sa Anchorage. Sabi niya, trabaho kong makarating kayo ng ligtas pa uwi. Yun ang trabaho ko. Pero makinig kayo, kung gusto ninyo na makauwi ng ligtas, ipangako niyong susundin niyo ang boses ko. Hindi niyo ako nakikita pero nakikita ko kayo. At sabi pa niya, at kung hindi ninyo susundin ang boses ko, mamamatay kayo. Kapag wala ka nang makita, nagiging sobrang gulo ng utak mo sa lahat. Sa wakas, tumawag siya at nakita niya na raw kami. Ngayon, makinig kayo, sa loob ng 4 na minuto, tatama na kayo sa isang bundok. Babangga kayo dyan at mamamatay. Sundin niyo ang boses ko. Hindi ko sinabing susundin ko ang boses mo. Tama ba yun? Naintindihan ko na kung wala ang boses niya, wala akong kahit na ano. At naiintindihan niyo ba kung wala ang boses ng Diyos, wala kang kahit na ano? Wala. Sa wakas, naiikot niya na kami at sinabi niyang pinahihinto niya ang buong air traffic sa paligid. Pero aabutin ng mga isang oras at kalahati bago kami makarating ng Anchorage dahil sa napakasamang panahon mula doon hanggang sa Anchorage. Magiging mahirap ang biyahe at sabi niya, makinig kayo sa akin, huwag niyong titingnan kung anong meron sa labas. Huwag niyong papansinin ang nangyayaring bagyo. Ang boses ko lang. Kapag sinilip ninyo ang bagyo, mamamatay kayo. Pero sasamahan ko kayo. Ngayon, dahil na-clear nila ang air traffic, may ilang mga piloto, yung mga kargador na may biyahe sa gabi, yung mga 747 nakikipag-usap na sa amin. Ipinagdarasal daw nila kami. Makakaya raw namin. Pero pakinggan lang ang boses. Yun lang ang dapat gawin. Nare-realize nyo ba na punong-puno ng boses ang isip natin at lahat ng tao sa mundo gustong kausapin tayo? At lahat ng mga taong ito gustong maging boses na magkokontrol sa atin. Pero sabi ng Diyos, gusto kong kayo ay maging isang handog na buhay. Nais kong ilagay ninyo ang inyong mga sarili sa altar at boses ko ang maging boses ninyo. Sa wakas, nalampasan na namin yung napakasamang panahon pero hindi pa tapos. At bumalik ang boses at ngayon sinabi niya, aalalayan ko kayo sa paglapag. Dadalhin ko kayo sa runway. At sa dulo ng runway may mga ilaw, may makikita kayong krus. At sabi niya, huwag niyong kalilimutan ito. Ang krus, ang daan pauwi. Sa wakas, ibinababa niya na kami. Wala pa rin kaming makitang kahit na ano. Wala siyang ibang sinasabi kundi manatili ka sa akin. Sabi nga ni Jesus, nakikinig sa akin ang aking mga tupa at sumusunod sila sa akin. Sa wakas, mga ilang daang talampakan mula sa lupa may nakita kaming krus. Nailapag ko ang eroplano. Hindi talaga ako makapaniwala.
Nang tuluyang huminto ang eroplano, siya namang paggising ng piloto. At sinabi ng boses, "Salamat sa pakikinig. May mga nasaksihan akong bumagsak at sumabog dahil hindi sila nakinig sa boses ko. Hindi nila naiintindihan na ako ang nakakakita sa kanila kahit na hindi nila ako nakikita. At naririnig nila ang mga boses sa isipan nila. At yun ang tumatapos sa kanila, sarili nilang pagkasira. Salamat sa pakikinig sa boses ko." Pagkatapos doon, dinala nila kami sa isang hotel. At mga 4:00 ng madaling araw, may kumatok sa pintuan ko. Binuksan ko ang pinto at may mamang nakatayo doon at sinabing, "Hello, David. Ikaw ba yung boses?" Tanong ko. "Ikaw ang dahilan kaya nakauwi ako." "Ako nga," ang sagot niya. Naiisip niyo bang isang araw tatayo tayo sa harapan niya at sasabihin, "Ikaw ang boses na yon. Ikaw ang boses kaya nakauwi ako"? Kung wala kayo sa altar bilang isang handog na buhay, punong-puno ng boses ang isip ninyo. At nagtataka tayo kung bakit bumabagsak at nawawasak ang mga kabataan, kung bakit nagkakahiwalay ang mga mag-asawa. Sinasabi ni Jesus, "Ako lang ang natatanging boses." Ang tanging natatandaan ko lang na sinasabi sa akin ng boses, "Manatili ka sa akin. Huwag mong pakikinggan ang nangyayari sa isip mo at huwag mong tingnan ang bagyo. Manatili ka sa akin. At sasamahan kita. Ngayong gabi, meron kang Diyos na nangako na sasamahan ka. Ang handog na buhay, banal."
Alam nyo, ayaw ng Diyos ang sino mang mapahamak, kaya nangungusap siya sa mga tao. Pero ang tao masyadong abala sa maraming bagay, kaya hindi lang marinig ang boses ng Diyos. Kaya hiningi, alam sabi ng Panginoon, ako ang pastol. Kilala ko ang aking tupa at sumusunod sila sa akin. Kaya sila naniniwala sa akin. At binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Walang makakaagaw sa kanila sa aking mga kamay. At ang aking Diyos na higit na mas makapangyarihan sa lahat, walang makakaagaw sa kamay ng Diyos, ng aking Ama sa iyo. Bakit? Pero ang isang palatandaan, nakikinig ka sa boses ng Diyos. Daming boses, kaklase, kaibigan. Alam mo naman kung anong buhay mo, kung magulo yung buhay mo. Pwede ka magmaskara na masaya ka, na parang okay lang lahat. Pero in reality, hindi ka mapayapa ang sasabihin mong, I will depart in peace, katulad ng sinabi ni Sinabi ni Simeon, sabi niya, <clears throat> pakilabas lang, "Now, O Lord, you are releasing my bondservant to depart in peace according to your word." Bakit? Narinig ko yung boses mo. According to your word. Narinig ko yung boses mo. Kaya I can depart in peace. Malungkot ko sasabihin sa inyo, taging Disyembre, panahon ng Pasko at mag-New Year, maraming namamatay. But they cannot depart in peace. They're trying unless they listen to the voice of God Himself. Si Simeon listened to the voice of God, tiniis lahat, just to hear Him say, "Ayan na." Si Ana ganun din, "Ayan na." And I pray tayo rin, yan na nga. Praise God. You are the voice who brought me home. Tayo pong lahat ay yumuko at pumikit sandali, mga kapatid. <clears throat> Tulad ng sinabi ko sa inyo, kaya nating nagpaimbabaw sa harapan ng ibang tao na we're fine, we're okay. But you know, kung alam mo kung wasak yung buhay mo, hindi mo maintindihan ano nangyari, and hindi ka makapag-intay sa Diyos, hindi ka makapag-intay sa Kanyang tinig. Pero ngayon sinasabi ng Diyos, ako'y nakatayo sa pintuan at sino mang magbukas ng pinto, ako'y papasok sa Kanya, siya'y kasama kong kakain at siya'y kasama ko. Magkakain kaming dalawa. Magkakaroon kami ng maitinding ugnayan. Yun ang hinahangad ng Diyos para sa atin. Kapatid, nadidinig mo ba yung boses? Nadidinig mo ba yung tunog ng kanyang katok sa puso mo? Marahil nagsasabi ng mga tinig sa tabi mo, wag, wag ka makinig dyan, wala yan, wala yan, hindi mangyayari yan. Hindi, sinasabi ng Lord, makinig ka sa akin, anak. Walang ibang magpapalaya sa iyo kundi ako. Dahil hindi lang ako pinanganak ng unang Pasko, ako'y nabuhay, namatay para sa iyo, nagdusa para sa iyo, at nabuhay na magmuli para sabihin sa iyo, ako lang ang makapagbibigay sa iyo ng tunay na kalayaang hinahangad mo, na tunay na kaligayahan na hinahangad mo. So you can honestly say, I can depart with peace in my heart. Nang kabuong buo ako na wala akong regret dahil nakinig ka sa tinig ko. Kapatid, huwag mong hayaan lumipas na naman ang panibagong Pasko, ang araw na ito, na hindi mo pa siya pinakikinggan. At kung itong pagkakataon na sinabi mo, Lord, I want to listen to you. I want to offer my life to you. Kapatid ko, ikaw yon, itaas mo ang kamay mo sa Diyos with humility, Lord. Tulungan mo ako, gusto kitang pakinggan. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako, Panginoon. Tulungan mong marinig ko ang tinig mo.
Sa magulong mundo na kinalalagyan ko na ang daming tinig at daming boses, Panginoon Diyos, na naririnig. Tulungan mong tunay kayong aking pakinggan. At tulungan mo kong mag-intay hanggang ikay magsalita at marinig ko ang tinig mo. Kaya't Panginoong Hesus, tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. At sinusuko kong aking sarili sa inyo at inahandog ang buhay ko bilang isang buhay na handog. Dahil ikaw lang ang tinig na kailangan kong pakinggan. Salamat, Panginoong Hesus, na matyaga kayong nagsasalita. Panginoon, hindi naman bida si Simeon para sa Pasko. Hindi naman bida si Ana. Pwede namang matupad ang plano mo kahit wala sila. Pero pinili mong sabihin pa sa amin na hindi mahalaga kung gaano ka katanyag, hindi mahalaga kung gaano ka kakilala, ang mahalaga, importante ka sa akin. Kaya't pinakinggan ko ang panalangin mo, Simeon, pinakinggan ko ang panalangin ni Ana, na hindi sila uuwi sa akin nang hindi nila nakikita ang pangakong consolation ng Israel. Ganun ka din, kapatid. Inaantay, marahil inisip mo, hindi naman ako ganun ka-importante, hindi naman ako pastor, hindi naman ako kilala. Pero ikaw ay dumudulog sa Diyos. Para sa Diyos, ikay napakahalaga kung kaya't namatay siya para sa iyo. Ipagpasalamat mo ito. Sabihin mo sa maraming tao that God is looking for people who would hear His voice, that He can bring them home. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And Father God, I thank you for these brothers and sisters and friends raising their hands before you with humility, offering their lives to you, accepting you as their Lord and Savior, and promising to listen to your voice, Father God, and offering their lives as a living sacrifice before you, holy and acceptable, O God. Lord, may your promise, may your word be accomplished in their lives. In the name of Jesus, hallelujah. Thank you, Lord. May you empower all of us with the power of your Holy Spirit. And may we patiently wait. And while waiting, we will serve you. While waiting, we will worship you. While waiting, we will run the race, O God. While waiting, Lord, we give our whole life to you. Thank you, God, because you have first given yourself to us. We love you, Lord, because you first loved us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen and amen. God bless us all. Have a Merry Christmas.